Mga idol, samahan niyo ko ikutin ang paligid ng rumaragasang ilog. Nakakatakot ito, guys. Kaya ako ay naglakas loob na puntahan ang baha, ang ragasan ng tubig sa ilog. Tingnan niyo maigi, guys. Habang ako naglalakad, palinga-linga ako, tinitingnan ko yung mga nasalanta ng baha. Kaya, yan, nakita ko, guys, may mga ang daming basura na inanod, guys, dito sa ilog. Dahil nga puno na, punong-puno na ng tubig ang ilog dyan sa paligid ng palengke. Tingnan nyo, guys. O, lalapit ako dyan, guys. Tingnan nyo, panoodin nyo. Lalapit ako sa may dike ng ilog. Yun, na pinakita ko sa inyo, guys, na punong-puno talaga. Nakakatakot ang ilog na yan, guys. Tingnan nyo. Talagang kitang-kita yung mga paglaki ng tubig, yung mga puno na lang ang nakikita sa gitna ng ilog. Napakalalim yan, guys. Talagang may mga inaanod na mga kahoy, kung ano-ano pa, guys. Kaya napakahirap na sa lugar na ito. Kaya ako ay naglakas loob, pero nangangamba ako, natatakot kasi nga baka bumigay yung aking kinatutungtungan na lupa. Tingnan nyo, guys, yung dike talaga inabot na ng ilog, guys. Yung pinaka-riprap niya. Tingnan nyo, guys, talagang punong-puno, guys. Ito, humarap pa nga ako sa video para makita sa inyo na talagang ako ang pumunta dito sa dike, sa may ilog, sa napakalakas na bagyo ito. Talagang, guys, napakahirap pala dito. Kapag may bagyo ay napakahirap na susuungin mo yung baha sa may tabi ng ilog. Talagang punong-puno na, guys. Kaya ako ay naglakas loob pero nangangamba, natatakot. Nagmamadali nga ako, guys, na umalis dito kasi nga baka abutan ako ng bagyo, ang ragasa ng tubig.